Salamat, ha. Oh, wala bang sasalubong sa akin?
Daddy!
We miss you, Dad!
Hello?
I miss you too, Eileen. Wina.
Ang pasalubong namin ng mga kuya.
Ang tagal-tagal mo namang nawala eh.
Nandyan, nandyan.
Asan yung pasalubong namin?
Dad, dapat maraming pasalubong ko ah.
Oo, nandyan.
Marami dapat sa akin, Daddy
Oo, marami yan.
Talaga?
ah.
Oh, kamusta naman ang pag-aaral ninyo?
Okay lang po, okay lang.
Very good ako lagi, Daddy.
Kamusta naman ang mami ninyo?
Okay lang.
Okay, Dad. Pero Dad, alam mo, simula nang dumalaw sa'yo si Mami sa probinsya, lagi na lang mainit ang ulo niya.
Oh, kumain na kayo.
Ah, sige.
Okay, Dad, kain ka.
Sunod ka na, Dad.
Sige, mamaya. Alam ko na meron kang gusto itanong. Sabihin mo na.
Babae mo ba siya?
Alam kong hindi ka maniniwala.
Ang lakas ng kaba ko sa biyahe. Dasal ako ng dasal para sa'yo. Tapos, aabutan ko lang yung babae mo?
Nagmamalasakit lang siya sa akin.
Lahat ba ng obligasyon ng asawa, ginagawa niya? Ano ba talaga ang relasyon ninyo?
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa yung hanggang dun lang yun?
Pero, bakit mo ko pinagtaguan?
Nabigla lang ako. Umiiwas lang ako sa iskandalo.
Kasi, ang lagi kong iniisip kung anong nangyayari sa'yo. Kung nasaktan ka, kung nadisgrasya ka. Alam mo, nung makita ko yung babaeng yon, naisip ko kung sa akin ka pa rin, kung sa amin ka pa rin ng mga bata.
Iisa lang ang babaeng pinakasalan ko.
Iisa lang ang pakikisamahan ko habang buhay bilang asawa. Ikaw yun. Mahal kita, Yoli. Mahal ko ang ating mga anak.
Tinanggap ko na ang katotohanan. Naiisa naman talaga ang kaagaw namin sa'yo. Yung trabaho mo. Pumayag na ako doon. Huwag mo na sanang dagdagan pa.
Iisa na lang natitirang ambisyon ko. Ang maging NBI director. Matapos yun, sa inyo na ako ng buong buo.
You like that?
Yes.
I buy that. Oh, I buy it all. I buy it all.
Okay, sir. Daan muna kayo, Mr. Abalos.
Huwag na, maraming tao sa club. Sa ibang araw na lang.
O, sige. Salamat. Domo arigato.
どういたしまして。 I had a very good time.
<laughs> Thank you. O, Ben, napadaan ka. Kanina ka pa?
Kararating ko lang.
Tina-san, who is this guy?
Tanaka, this is my cousin Ben. Ben siya yung boss ni Mr. Abalos. Yung sinasabi ko sa'yo.
Tina-san, I have to go already. Thank you for a very beautiful day.
Okay, salamat.
Sige, magpinsan pa tayo. Syota mo ba yan?
Partner naman. Palagay mo sa akin, walang taste. Eh, ang taba-taba nun eh. Papatulan ko ba naman yun? Teka nga. Nagsiselos ka ba?
Ba't ako magsiselos? Magsyota ba tayo? May karapatan ba ako?
Partner, gutom lang yan. Gusto mo kain tayo sa loob, may dala akong Japanese food.
Hindi naman ako patay gutom.
Ano ka mo?
Sabi ko, hindi ako nagugutom. Ikaw na lang kumain ng pagkain ng Hapon. Sige, lakad na ako.
Partner naman. Bira lang tayo magkita, mainit pa ulo mo. Shh! Huwag ka na magpusong mamon. Partner, sa birthday ko ah. Ililibre kita, nood tayong sine, tsaka kakain tayo sa labas.
Bahala na.
Partner! Seloso.
Thank you, sir. Have a nice day. Next, please. Excuse me.
Why the urgent call, Kenji-san?
Big problem.
Ima, doko yabong.
Boss o. 攻めることはできない。フィリピンでの仕事もあまり良くない。信用なくなるの。待つ必要はない。
仕事もあまり良くない。ケンジさん、敵が多すぎます。
台湾マフィア、香港マフィアがだいぶ入ってきてる。俺たちの仕事もだいぶ邪魔されてきてる。それだけじゃねえ。アラビア人、オーストラリア人もだいぶ邪魔に入ってきている。
挨拶もうるさい。金ばかり。行ってくる。
女を飛ばすのも難しい。イミグレーションがうるさすぎる。
説明はもういらない。金が必要ならいくらでも使え。殺す必要があれば殺せ。お前らが何とかしろ。わかったか？はい。はい。これでミーティングは終わりだ。田中、小野田、残れ。行くぞ。
Dok, kumusta ng nanay ko?
Nagkaroon siya ng cardiac arrest. Ginawa na namin ang lahat ng paraan para mailigtas siya pero nabigo kami. I'm sorry.